Kasi pag wala nang memory, memory yung phone ko, yan na, nadidelete na agad yung video ko. Ang gusto ko talaga, pag tuwing sahuran, gusto ko yung makikita ko na lang yung sahod ko sa account ko. <laughs> Yung hindi ko na sasabihin o hindi ko na i-remind sa kanya na, uy ma'am, asa na yung sahod ko? <laughs> Kasi nahihiya ako magsabi na, uy ma'am, asa na yung sahod ko? Gusto ko yung automatic na naibigay sa akin. Ayaw kong magsabi kung asa na yung sweldo ko. O, di ba? Kahit kayo, di ba? Ayaw nyo rin sigurong ganun. Sasabihan pa kayo, asa na yung sahod? Gusto ko yung mga ganong ano, yung na, nagugulat na lang ako na may laman na yung account ko. <laughs> Lalo na kapag ano, twenty-five pa lang, tapos ihuhulog na niya yung sahod ko. Ang saya-saya ko nun. Tapos sabi ko, wow, this time ang aga ah. Gaganon ako eh. Kaya maglinis tayo, baka mamaya ihuhulog niya. <laughs> Siguro hindi niya mahulog kasi nasa Amerika sila eh. Nasa Amerika. Nasa Amerika. Sana makapunta ako ng Amerika. <laughs> Sana makapunta ako ng Amerika. Sana yung magiging future husband ko taga-Amerika. <laughs> Wish ko lang. Taga-Amerika talaga. Sana yung future husband ko ba taga-Amerika. Maganda kaya talaga sa Amerika. Mas maganda pa siguro sa Pinas. <laughs> Ay, kainit sa kalibutan.
Tahimik talaga ang bahay pag wala yung mga alaga ko. Kaya gustong-gusto ko kapag wala yung mga alaga ko dito eh. Ngayon naman, after kong mag-wipe dito sa taas, magbabrush ako sa ano, doon sa tinanggal nating napaka-oily siya. Pandak ba ako? <laughs> Pandak ba? Hindi ko pa rin maabot eh. Pa rin maabot ang mundo. Oy! <laughs> Diba? Diba? Maglilinis tayo ng mga wall kasi para sahuran tayo ni Bossing. <laughs> Baka sabihin niya wala akong ginagawa. Tapos ngayon, magbabrush tayo sa ano, sa tinanggal ko guys. Ang hirap nito i-brush. Ay, buhay. Ang buhay ng isang katulong ay ganito lang naman. <laughs> Ay ganito lang naman. Ay ganito lang naman. I-brush ko to guys. Napaka-oily niya. Ayan. Lalagyan natin ng stick. Tapos, i-brush natin. Lalagyan ng stick. Tapos, i-brush daw.